Po at magandang umaga po. Ah, tayo po ay magluluto ngayon ng ating pananghaliang ulam. Yan. Tayo po yung prepare na. Para po sa ating tanghalian. Si Jojo po, pagsisigang ko ng isda na sariwa. Hindi na daw po siya kakain ng mga bawal at dahil po may na sabi po ng mga nagko-comment, eh, bawal daw po, yung mga bawal daw po dapat hindi kainin. Kaya hindi daw po siya, ba, hindi na daw po siya kakain ng mga bawal. Kaya po siya pagsisigang ko ng isda. Mm-hmm. Lalagyan din po natin siya ng talbos po ng kamuting baging. Yan po, magluluto din po tayo ng pusit. I-adobo po natin siya sa toyo. Ito po, ito po ang ulam ng dalawa. Paborito po nila ito. Yung dalawa pong bata.
Natanggalan po natin siya ng kinain. Ay, so, pinta. Kaya na po yung magilis na rin ating rekado para po sa ating pusit na lulutuin. So, pwede ko na po igigisa. Diretso ko na po. Siya po yung ano na po. Imamarinate. Diretso na po sa kulang ito. Yan po, at ako nagpapasalamat sa mga viewers, subscriber, at silent viewers. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyo pong panonood. God bless po sa inyong lahat. Ito po talaga din po natin ng rekado. Tsaka po ng toyo. Tsaka po ng konting asukal. Yan.
Saka po paminta. Atin na po siya isasaklang. Saka na po natin ang ating pusit. Atin na po siyang tatakpan. Yan po, dito po naman tayo magsisigang. Nagpapakulo po tayo ng tubig. At hindi po siya lalagyan ng asin. Kaunti lang po. Ito po yung kay Jojo lang. Hindi ko po siya inaalatan. Nakatamtaman po lang. Asin lang po pati. Hmm. Mamaya po natin siya, mamaya po natin ilalagay yung isda pagka nakulo na ang ating tubig. Hmm. Tapos po tayo papakulo ng tubig. Tayo po mag kuha po ng ating panlagay sa ating sinigang na isda ng talbos. Para po masustansya po ang ang po ni Jojo. May paborito rin ng dalawang bata po itong ganitong talbos ng kamuting baging. Ginawa ko lang po yung dulo. Tapos po yung ano ko pong dahon. Yan. Sariwa. Sariwa po ito po yung kapipitas. Nabili ko po ito kay Gio din po sa aming kapitbahay. Yan po, dati na po siyang titingnan at kuluan na po. Wow! Sarap ng ating adobong pusit.
Titikman po natin. Ito po ang ating kutsara. Pantikim. Ah, sarap. Ang plato muna, tatakpan. At dito po naman nakulo na yung aking pinapakulong tubig. Lagyan din po natin yung ating isda.
Ulam.
Tapos, tsaka po itong sili. Ano kaya? Lasa na ito. Hmm. Tatakpan po natin. Hmm. Siya ayan. Bango.
Mm. Mm.
Oh. At ayan po si Jojo at nagdadialysis. Sila po yung kadadating lang ni Gio galing school ay siya po pagdating po niya siya nagdialysis na siya po puyat at di po siya nakakatulog sa gabi. At kung ano-ano na pala nasakit sa kanyang katawan. Ayan. Puyat na puyat po siya po hindi nakakatulog sa gabi. Siya po nagdadialysis. Siya po nakakatulog sa pagdadialysis. Siya po nagdadialysis ay sa isang araw po ay apat na beses. Yan po ang kanyang gamit ah. Peritoneal dialysis po siya. Kaya po ang gamit po niya ay Baxter. Hmm. Napakahirap po talaga ng kalagayan na may nagdadialysis. At na nakukuhan ko po sa gabi talaga po siya hindi nakakatulog. Tapos po eh, kung ano-ano po nasakit. Uh, siya po eh, nasigaw na lang na kung ano po nasakit daw sa kanya. Ayan. At ito po yung mga, mga kahon po na kanyang pandialysis niya. Ano po yung pandialysis niya? Baxter po. Yan po yung pang isang buwan na niya. eighteen kahon po yan. Yan po, titignan po natin ating sinigang, mga isda. Wow, nakuha na po ating siyang titikman.
Ayos ah. Hindi pa po. Nakakipili. Napakatabang naman. Mm, sarap. Sarap pagkasariwa ang isda. Mm. At ilalagay na din po natin yung ating gulay. Titingnan din po naman natin ito ating adobong pusit. Wow! Luto na po siya. Luto na po ang ating adobong pusit. Oh, sarap. Oh. Atin na po siya papatay na. Luto na. Mm. Mm. Patuto na din po ating ating sinigang na isda.
Na lang ako.
Bay, Tuti, baka ikay mahulog mo po ka na.
Natutulong na nga eh.
Hmm. Nini, kumakain ka baga? Anong ulam mo?
Yan guys, kain po tayo.
Oh, wala, ulam na ano iba?
Oo, ito yun ah.
Wala kami ulam. Alin po?
Hmm.
Ah, yung yan.
Hotdog. Hotdog sa ate, yung hotdog mo. Saan na?
Ah, ayaw na daw yun.
Ayaw daw eh.
Ito na niya.
Ano? Sa ate Jojo.
Money.
Mm.
Sarap.
Hmm, kain na, kain na.
Oo naman eh.
Kain ako.
Kain po tayo, hipon.
Kami ang ulam mo, mami.
Buti naman, hindi dahan-dahan, mainit.
Ay, ito. Hoy, pwede.
Ay, mainit baga.
Inay.
Ulo.
Anin?
Mm.
Sinasabi dahan-dahan, maupo ka ng maayos.
Mainit?
Upo ng maayos. Ilagay mo yung paa mo.
Ano? Ito na.
Pag nakain ng maayos, ay ganun.
Hoy, ayaw.
Oo, dapat maayos ang pagkain.
Alam mo. Oo. Mami.
Dito, kain na.
Mani.
Kain po.
Okay na?
Kain po tayo.
Mm.
Ay,
Ganda
Kuha mo.
dito.
naman ang kuha dun ah.
Malito lang ba kung mga isa ha? Yung may siling pa na. Darling. Ha? Ito lang ako. Tanggalin mo at tanggalin mo sa aking higa. Kain na. Tingnan ko na isa. Siomay.
Mm.
Mmm.
Iyo.
Gusto sumay.
Masarap ba yan?
Nandun ka na. Pusit. Ano gusto mo?
Opo.
Hmm. Ano yun? Yun, pusit.
Mm.
Ito.
Mm.
Dali mo. Masaya ka pusit. Adiyo. Dustin.
Mm. Hindi ata yung adjust na
Mm.
Ah, sige.
yan.
Ang mundo ilagay ito yung pagkain na.
Ito yung sunod.
Dito ka. Doon mo lang sa tabi. Ang tabi mo naman yan.
Dito ko ah.
Dito ah, dito ah.
Dito ko.
Upo. Hmm. Hala ka na. Direct ba itong pusit ah?
Ayaw ko naman ganito ah.
Okay.
Mainam! Ano? Inom daw.
Inom ka.
Hmm, hala, hala na.
Kain.
Um, ako?
Kain mo.
Mga ko ano?
Kung kayo ka na.
Puro kayo mga ayaw. Kaya Tito Jojo.
Kaya naman. Mas ba?
May kukunin sa bag ko.
Ang dami na.
Yala.
Kain po. Masarap na tanghalian.
Ayoko amo.
Masarap ang mga ulam.
Unang gamit mo na lamesa ay ang ulam na natin pansit canton nga. Ikalawang gamit eh.
Ano?
Madami na.
Hindi, paglagay ko sa tubig.
Yan, pusit mala.
Hindi.
Adobong pusit at saka sinigang na isda.
Saan ang pinggan?
Mm. Ito ah. Ayun.
Saan? Ito?
Mm.
Kain po tayo. Kasi tayo. Ito po ang ating ulaman, yung ating sinigang na isda.
Um, dito ay may tubig ko.
Ano gusto mo ng sabaw ng pusit?
Ano sa mo?
Ano?
Ayaw, ayaw.
<laughs> Ayaw ba tayo?
Mm. Kain kain na.
Bigyan tayo ng talbos.
Dito sa ano?
Bigyan ng talbos mga bata.
Naku, ayoko na yan. Yung bago pa rin natin nakaupo din.
Kaya tita ano?
Dito may table!
Hmm. Ako yung dabos.
Opo.
Hmm. Very good. Mapo ka na maayos, ano? Hmm.
Konti lang.
Go to the boss.
Opo.
Hmm. Alam mo niya, nakain daw ng amin ng gulay.
Kain po tayo. Ng tanghalian.
Tama-tama na.
Hmm? Hmm, kain na. Malagay mo na yung siling pa, yung siling pa. Yung upuan, ako nakaupo. Yan naman yung kahon.
Mm.
Nga. Pati kasi hindi ka nagpupuyod.
Yung buong. Hmm.
Ay, sa yung buhok mo na. Ini.
Ayaw mo siya mo.
Ha? Pag-imay kita. Bibi. Tubig na.
Ano gusto?
Ito.
Na ano po?
Gusto doon ah, video.
Alin? Dali lang!
Ho, ang guno na bibihang ko.
Saan ka na lang?
Kain kain ikaw.
Iya. <laughs> Kaya ka, talbos.
Kain na ba?
Saan ka ba? Saan ka baga? Ayun na yung mangkong mo.
Saan ka?
Saan ka?
Video.
Dito ka na sige, palit tayo.
Ay, sige, ikaw mo. Palit kayo, balik ka ni ate. Doon na, doon na, doon na.
Palit tayo, baby. Ako na yan.
Doon na kayo sa may tapat ng kay kuya.
Hindi.
Dami mo namang...
Dito ka na kay kuya mo.
Kuya, yung tuhog ha, pamasin sa mata.
Talaga ayaw maghiwalay.
Dami mong ho, ah.
Kuya, tuhog, tuhog. Pamasin sa mata.
Kaso naman yung kanin ay hinulog-hulog mo na.
Kain ng kain, hala.
Kain na, guys.
Oh, ay, dami naman ninyong ano ah.
Ulam.
Ang kanin, ha? Okay.
Ano
Tubig.
Hmm?
Tubig. Pipi.
Um, ginagawa mo?
Kainin mo.
Pipi. Ay, ako muna nagsabi.
Pwede mo yung kapatid mo din, ha?
Siyan, kain ng kain.
Iya, kasi kain na. Ang talbos mo ka.
Ede, Justin.
Mhm. Dami talbos mo. Kain na. Hmm. O, yun na.
Mm-mm. Ay, ang
Inom na, inom na. Ah, kain na ng talbos. Hindi ba nila alam? Hmm. Ano?
Ang chili kaya ay mag-ulam. Hindi ay mag-ulam. May bisitang dumating.
Hmm. Tuntun. Kain na, kain na.
Nasa labas ng bahay.
Siya, siya.
Oh, kain kayo.
Justin, ubos na.
Kain po, kain po tayo.
Kain doon doon.
Upo ikaw po. Upo.
Ano, kain na ang talbos? Sabi mo, kakain ka ng gulay.
Ayaw.
Yan.
Ano?
Patay mo pinagkain ng hotdog.
Ano lang?
Bayo nga.
Eh, ulam.
Ano na daw? Ah. Talbos kain. Hindi ko magtatalbos na kahit ito.